Ah, kapal naman kumukha mo na!
Basura niya, no?
Ah, nakikitira ka lang din dito!
Hindi ako nakikita.
Ah, bakit? Kanino to?
Pamamahay namin.
Ah, pamamahay! Ako nakala mo sa akin, walang alam! Bakit? Ano? Ano pinahambog mo sa pamilya ko, ha? Oh, sige! Wala din ako pakialam at ibabalik at ibabalik ko din yan sa loob mo. Dahil bakit? Hindi mo rin pag-aari ang pamamahay na yan! Uy! Mas lalo ka naman! Abnormal! Uliling! Nagdadala ng itiit! Ano? 16 years old dito? Matandang malibog! Kaya sino na yung nakakita ng babae mo dito? Lokaret! Lokaret yung matanda!
Sir, ang ilang years na po ba kayo nga magkakasama?
12 years po.
12. Kasal po ba kayo, sir?
Live-in partner po.
Ilan po yung anak nyo?
Apat po.
So, ito po ba, saan po ba kayo, sir, nakatira, sir? Same po ba kayong bahay dito sa tatay ninyo? Hindi.
Hiwalay po. Bali, yes po.
Separate bahay. Ito po ba, sir, si Ruel Alampay, yung tatay ninyo, sir? Ang tagal na po ba niya inaaway itong si Ma'am Lalin? Matagal na po?
Yes po. Last, ano lang po, 2017 po, next start.
From the start, 2017 kasi doon kami nakatira po. Isa po ako sang security guard.
Okay.
Bali, hinabilin ko ang aking pamilya sa father ko, sa bahay mismo ng tatay ko na meron pong dalawang kwarto kasi sa kabila kami and then sila sa kabilang side, father ko.
Okay. Saan po ba, sir, yung bahay nitong tatay ninyo, sir, located?
Located from Santa Cruz, Laguna.
So, bali, sir, nung 2017, doon kayo hanggang itong 2025. Kailan ba kayo umalis doon?
Umalis po kami doon is mga 1 year din po.
2024 lang?
Hindi po, 2017, mga 2018 po, wala na din po.
Umalis na kayo.
Yes po.
So, kahit na umalis ba kayo, tuloy-tuloy pa yung paninira sa'yo?
Opo.
Paano yung kasi sinisiraan? Through social media? Verbally? Sa public?
Sa kanila pong sa mga anak niya po na lagi pong sinasabi po sa akin na sinisira po ako na meron daw po akong lalaki and then gusto nila pong paghiwalayin kami mag-asawa.
So, regarding dyan, ma'am, actually nga kinutiyatawag kanya na pokpok or mga ganyan, pwede yan siya actually makasuhan, no, ng oral defamation, no, because it dishonors or discredits yung pagkatao mo. And depende yan kung ginawa ya pa yan publicly to humiliate you, tapos may through form pa ng mga social media, magfo-fall pa sa much greater yung grave oral defamation. Okay, yan yung isa. Tapos may isa pa dito actually. Bago to yung ang bawal bastos law, yung RA 11313, ito yung may verbal gender-based sexual harassment niya tawag.
Yes po.
Pag natawag mo kasi yung babae kasi na pokpok, no, you're try to harass that person eh, di ba? And then may mga instances ba, ma'am, nga nagme-make advances sa inyo? Or parang binabastos niya kayo, minumulis niya? May mga instances ba?
Yes po.
2017 po, nung napatira po kami doon, pagkatapos ko pong mga anak ko po doon sa dalawang, pangalawa sa panganay ko po, nagpakita po siya ng hindi maganda. Nagpakita po siya ng motibo.
So, nagpakita siyang motibo na parang sexual advances.
Yes po.
Okay. May ginawa ba siyang like physical touching nga ayaw mo?
Yes po. Bali, yumakap po siya sa akin. Tapos lumayo, tinulak ko po siya, lumayo po ako. And then sinabi ko po sa kanya, "Tay, ano po ito? Ayoko po kasi mahal ko po yung anak niyo."
Diyan naman, ma'am, another case naman laban sa kanya, that's acts of lasciviousness under naman sa Revised Penal Code Article 336. So, pag-isama natin po yung kaso sa kanya na ang oral defamation, tapos pwede din sa may verbal gender-based sexual harassment, pati ng acts of lasciviousness, patong-patong na kaso to, matagal-tagalin siya makulong, no? Pag mapatunayan talaga sa korte yung sala niya. Ngayon, ano po yung gusto ninyo mangyari dito, ma'am? Kakasuhan ninyo to yung sa tatay ninyo? Or ano po yung gusto ninyo ditong mangyari?
Opo, sir, kasi ang ano ko po din kasi yung mga anak ko din po kasi, sir, is nadadamay. Sinasabi niya din po kasi sa lahat po na yung mga anak ko daw po na apat is hindi daw po mga anak ng asawa ko.
Okay, so sinisiraan niya pa mismo yung inyong pamilya.
Opo.
O, may civil case din yan, Article 26, no? That's interference of family affairs, no? Pag sinisiraan nyo, di-discredit, dishonor, makasuhan din kayo. So may criminal na, may civil pa. So bakit ba ganun kaya yung si Ruel Alampay sa inyo, ma'am? May, ano po ba yung background nito?
Ang tatay ko po is dalawang klase lang po yung trabaho. Una po, nagmamanukan po kami dahil sa business ng mother ko.
Mm.
And then may sarili din siyang sideline is nagbubugaw siya
Nangbubugaw ng...
ng babae, yung dinidil sa mga may pera or sa mga may taong may pera.
Oh. Okay.
Yun lang po yung masasabi ko na kinalakihan ko since nung maliit hanggang sa nagkaedad ako.
Okay. So, at least alam natin kung ano yung background niya. Magandang hapon po sa inyo, Sir Ruel. Sir Ruel.
Magandang hapon po.
Yes. Ano po yung masasabi niyo dito?
Wala po, gawa-gawa lang po yan.
Sa ulo talaga yung kapatid kong yan. Aba, ang lakas ng toyo.
Oy, makinig ka. Makinig ka. Wala, nasa abroad ka. Makinig ka, hindi ka pati ang kausap. Ngayon, kaya ako umano dito dahil ba
Tyra, natulog ka pa dyan. Ang tigas talaga ng mukha mo. Wala akong masabi sa'yo.
ang gusto kong malaman dito, ate, katotohanan, bakit idinidiin na ng tatay?
Hindi ko akalain na kapintas namin. Ganyan ang ugali mo.
Kaming dalawa nag-aaway. Halos magkasakitan kami. Na imbis na dapat siya ang tumanggap ng pagkakamali. Hindi ka ba na nahiya?
Kahit ano yung
Pinoprotektahan mo ang mali? Ha? Hindi mo nakita presko yung babae? Ha? Hindi ka ba nagpapasalamat?
nilabo na
Mula 2017 hanggang ngayon, inilihim niya, dito pa niya sasabihin ang katotohanan na ginawa niya. Ikaw, babae ka, paano mo babae ka na hindi mo nararamdaman ng ano? Ako ate, magkapatid tayo. Ha?
Tyler, ka namin, hindi ka namin pinababayaan.
Hindi mo pinababayaan ate, ha?
No?
Dapat inimbestigan mo muna anong kasalanan nito.
Meron akong chat.
Kilala mo ba pagkatao nito? Siya ba nakasama mo? Ako bago ko to kinasama, may dati kaming pamilya.
Pera.
Ha? Nasabi ko sa kanya bago kami magsama, itapon natin yung ano, panay katotohanan yung ano natin para tumagal ang relasyon natin kahit may past tayo. Ang katotohanan para maging tumagal ang isang relations, yung maging ano ka, tapat ka, maging honest ka. Alam mo kaya makinig ka, makinig ka.
Hindi.
Patapusin mo ako bago ka magsalita. Mas inuna mo pinakinggan mo ba ang saloobin nito? Di ba mali ka? Kapatid kita, dapat inuna mo, ha, nag-imbestiga ka, hindi yung one-sided ka. Ang isang tao, ang isang matalinong tao, binabasihan kung sino yung may kasalanan tola. Bakit kailangan mong ano? Sige nga, ipaliwanag mo sa akin kung anong kasalanan nito. Ha?
Sa nanay ko at hindi yung kinakasama mo.
Sige.
Huwag nang ibang
O sige, bigyan mo ko ng magandang dahilan anong ginawa sa yung kasalanan nito.
ng libre. Ang sinasabi lang ng lola sa inyo, ayusin niyo ang pamamahay dahil kayo ay pinatitira ng libre.
Ganito po, Ma'am Maureen, kasi lumapit po dito yung si Ma'am Lani saka si Sir Zyrel kasi nga yung complaint nila po na sinisiraan po ni tatay, ni Sir Ruel, ito si Ma'am Lani, sinasabihan na pokpok daw siya, dami siyang lalaki.
Sabat.
So that's oral defamation, ma'am. Mali yun, may kaso yun, ma'am. It's a crime. Ngayon, ma'am, pag hindi pa pipigilin yun, ma'am, yung paninira po sa pangalan ni Ma'am Lalin, ma'am, mapipilitan po, ma'am, nga sasampahan to, ma'am, ng kaso, ma'am, si Sir Ruel. Kayo po ba, ma'am? Pag pumigil na po ba si tatay sa panggugulo sa inyo po ba, ma'am? Balak niyo po ba ituloy po yung kaso sa kanya or ano na, peaceful, amicable settlement?
Ang gusto po sana namin, mamumuhay na lang po kami ng tahimik ng mag-asawa na malayo po dito.
Okay. So, willing kayo, ma'am, pag tumigil na to si tatay, nga hindi na kayo pakialaman yan, hindi na itutuloy yung ilalaban yung kaso sa kanya.
Swerte mo.
Pero ang sabi ng asawa ko, gusto niya po ituloy po yung laban po, sir.
Okay, sige po, at least klaro tayo dito, ah. So, ganito po yung decision po ni Sir Zaira at si Ma'am Lalin. Huwag nyo na silang guluhin, no? Huwag nyo na silang sirain yung pangalan nila.
Ba?
Itigil nyo na po kung ano man yung oral defamation ginagawa nyo, yung pambabastos po verbally.
Natawa ka pa.
Itigil nyo na, bigyan nyo silang katahimikan sa buhay, hindi na sila magtutuloy ng kaso. Ngunit ito po si Sir Zyrel, no? Kung itutuloy nyo talaga yan yung, at saka hindi kayo maghingi ng pasensya, itutuloy nyo pa yung paninira sa kanilang pamilya, sa buhay nila, mapipilitan talaga sila nga isampa yung kaso laban po sa inyo, Sir Ruel. Ngayon, sa korte na po kayo magpaliwanag kung may ginawa ba kayo o hindi. Kung di-deny mo nga wala kayong ginawa, sa korte na magpaliwanag. Pero ngayon po, andito po si ma'am, siya mismo yung biktima, so siya mismo nag-testify na minumolestya niyo siya, may sexual advances kayo sa kanya, that's acts of lasciviousness, punishable under the Revised Penal Code.
Under Article 336. Also, yung ginagawa ninyong sinasabihan siya, pokpok siya, pinapahiya siya sa publiko, that would fall also sa verbal gender-based sexual harassment under RA 11313, yung bawal bastos law. So, mabigat-bigat to mga parusa, sir. Kasama pa yung oral defamation. So, pag ituloy nila yung kaso to, sir, at saka matulan kayo ng korte, sir, ang masabi lang po namin, sir, kahit 66 na kayo, sir, makulong pa kayo, sir. Baka, sir, abutin pa kayo ng 10 to 20 years, sir, na makulong dyan sa kulungan. So, sayang naman, sir, na yung huling buhay mo nasa kulungan pa, di ba? Kaya, sir, mag-isip-isip ka. Kung ako sa inyo, sir, itigil nyo na yung panggugulo dito sa buhay ni na Ma'am Lalin at saka ni Sir Zaire. Kasi in the first place, sila naman yung nagkakasama. Di naman sila natitira sa inyong bahay. E ba't nyo pa ginugulo yung buhay nila?
Ito lang masabi ko bilang isang anak mo. Hinabilin ko, pinagkatiwalaan kita bilang isang anak mo. Masakit sa akin yun dahil una sa lahat kadugo tayo. Pero yung gawan mo, iatip mo kung ako tatanungin, pagdusahan mo. Dahil bakit? Anak mo ako, magbaliktad tayo ng sitwasyon, matuwa ka kaya? Anong pakiramdam mo? Alam mo sa sarili yan at kilala kita bilang anak mo. Masakit lang ang loob ko, bakit? Pinagkatiwala ako sa'yo, pero inatip mo, totoo yan. Bilang isang security, training security, alam ko ang law niyan, diba?
Cyril, gumagawa ka, wala ka ng puwang. Ikaw pumili ng mo, it's your choice. It's not ours.
Hindi kayo ang nakisama. Huwag kayong makialam. Gusto nyo, maano kayo, madamay kayo na pag ano. Ako sinasabi ko, hindi ko ano to. Kung inatip ang asawa ko, ang iniisip nyo, porkit siniraan nyo, lalayuan ko, pandidirihan ko. No, may pamilya ba to? Iniisip nyo, kayo, isang damukal tayo dyan. Lahat tayo pamilya. Inisip nyo, nagsosolo to, walang pamilya. Ikaw, tinanong mo ba kung anong nararamdaman to? Bilang babae ka. Ha, ate, dapat inunawa mo ko, tinanong mo muna ako. Dinidepensahan mo tatay natin sa mali. Tinanong mo ba siya?
Sir, by the way, sir, ito si Sir Ruel, sir, yung tatay ninyo ba, sir, active pa ba nga nagpambubugaw hanggang ngayon?
Hindi na po, parang ano na lang siya eh. Siya na lang yung tumitikim ng babae. Mga bata pa.
Okay. Sige. Ang sir, ganito po, sir. Ang ikakusapin po namin, sir, ngayon, sir, yung sa barangay nga sa Women's Children's Desk na ano, regarding po di sa case ni ma'am. Ngayon, sir, ipapatawag natin, sir, si tatay ninyo. Kasi magkaharap-harap kayo dyan. Ngayon, pag pumayag siya sa kondisyon ninyo nga layuan kayo, wag na kayong guloy ng buhay, eh pumayag na si ma'am na hindi na itutuloy yung ilalaban sa tatay ninyo. Ngunit, pag hindi talaga to, sir, pumayag si tatay, sir, siya guluhin pa rin yung buhay ninyo, pati yung kapatid ninyo nga nakikisama dito, eh sasampahan natin silang kaso, sir, kasama nitong kapatid ninyo, parang sila mismo, sir, ginugulo din kayo eh. Di ba?
Oo, nakikialam.
So, ayun doon, sir. Kaya kausapin yung barangay para we can reduce into writing yung agreement. Kung hindi nila, sir, tutuparin, sir, then we would advise, sir, nga go and ituloy na, sir, yung kaso, sir, laban dito kay tatay ninyo kasi malakas talaga yung laban po ni Ma'am Lalin laban dito kay tatay ninyo. Tatlo to ah. Acts of lasciviousness, oral defamation, and verbal gender-based sexual harassment under the Bawal Bastos Law.
Mm.
So, matindi itong mga kaso. Kaya ma'am, ang magpatatatag lang, magharap-harapan doon, ma'am, sa may barangay.
Ma'am, magandang hapon po, Ma'am Rosalinda. Kakilala niyo po ba, ma'am, by the way, ma'am, itong sina Sir Ruel Alampay?
Opo, yan po yung kliyente na po namin noon pa.
Ah, so may kaso na din siya dati.
Yun, the same po, yung inilatag sa amin, kaya lang hindi naman tinutuloy ni Ma'am Lalaine. Yung nagkaroon na po ng physical injury at saka yun sa anak niya.
Yung sa kay tatay po ba, ma'am, na nilalapit po ni Ma'am Lalin po, nailapit na po ba dyan yung regarding po sa case ni tatay para may pablatter?
Hindi ko alam may isa sa'yo. Kaya pala dahilan.
Ay, hindi pa po. Bago po yatang kaso yan.
So, ma'am, ganito na lang, no? Ilapit po natin ma'am, ano yun sa may barangay para ma-file sa record blatter. And then, mag-usap kayo doon, ma'am. Pag hindi talaga to pumayag si tatay na layuan yung pamilya ninyo nga hindi kayo guguluhin, I suggest, ma'am, ituloy niyo na ang kaso isampa. Iakyat natin to, ma'am, sa PNP, may pa-blatter din, and para din sa korte. Kung hindi talaga magkasundo dun pa lang sa barangay na level. Ganun na lang po, ma'am. Sige po, Ma'am Rosalinda.
Opo, ang problema...
Sige po, sasamahan po ng team ng Wanted sa Radyo, tsaka yung mga staff ni Senator Idol Raffy Tulfo. Ito si Mama tsaka si Sir papunta sa tanggapan ninyo. At saka ipatawag na din ninyo po, ma'am, yung kinocomplain, inireklamo na si Sir Ruel Alampay. Para po mag-usap doon.
Opo.
Kung okay sila doon, eh, di good. Pero pag hindi talaga, ma'am, itutuloy na po ni ma'am at saka ni Sir yung kaso laban po sa kay Sir Ruel.
Sige po, papatawagan na po namin sila.
Okay, sige po.
Si Lalaine po ay nasa Backwest ngayon. Eh sige po, intayin po namin siya dito kung kailan siya pumunta at kung kailan niya iaahin po yung kaso para po mapaanyayahan.
Sasamahan po sila, ma'am, ng team. Yes po, ma'am. Sige po. Sige po, ma'am. Maraming salamat po, Ma'am Rosalinda.
Maraming salamat din po. God bless po.
God bless po, ma'am. Sige, thank you po.
Thank you po.
Ayan na lang po, ma'am, sir. Tulungan po kayo. Ilapit natin doon muna. And then, harap-harapan nito si tatay ninyo.
Opo.
Pag di talaga siya, sir, papaya siya, di siya tuminag, sir, at saka matigas pa rin ulo niya, ituloy niyo na yung kaso, isampa niyo na.
Kaya nga din po ako nagkaroon din ng ano kasi gusto ko po siyang paaminin. Yung pala dito na lang po siya pala aamin na ano kasi tulad ko nahirapan po ako na ano, nagkakaroon na din po kami ng halos sakitan no, na sinasabi nga po ni ano na nagkaroon ako ng record.
Oh.
Yung pala sa kanya po nag-umpisa lahat.
So, ayan po, sir. So, para mabigyan na din leksyon ni tatay ninyo, but hopefully, sana magbago siya. Pero kung hindi talaga, well, we have no choice, even though the law is harsh, pero kung ito talaga yung nakakarapat sa kanyang parusa, nga mabigat-bigat, eh, ginawa niya yung mali eh.
Po. Opo.
Diba? Sige po, sir. Tulungan po kayo, sir, ni Senator Idol Raffy Tulfo po.
I-assist po kayo ng reporter ni Idol Raffy patungo po dito sa tanggapan ng Barangay Santisima Cruz sa Santa Cruz, Laguna. Maraming salamat po sa
Marami pong
Okay, maraming salamat
tiwala.
salamat po.
Thank you po, ma'am.
din po.
Thank you po, sir.
Maraming salamat po, attorney. Salamat po.